Hello guys, good morning. Welcome to my vlog. Ako nga pala si Ray na taga Balasan. Guys, turuan ko kayo kung paano palakarin ng paatras yung mga alaga nating manok. Ito guys ah. Una pala sa lahat, si Titing wala yung alaga kong manok. Nag-iisa lang to. Nagtitimbang ito ng 3 kilo. Ito guys, hanap tayo ng ano, yung pwede natin gamitin para sa kanya. Okay. Dalawa to eh. Tama lang to. Ito guys, oh, may nahanap ako. Ano to, ng pambata ata to. Sige guys. Ito natin. Suotan natin to. Huwag masyadong mahigpitan ha. Para hindi masakal yung alaga nating manok. Nag-iisa lang to eh. Baka mamatay pa to. Maulam pa namin. Ay. Sige. Saka ito. Lagay lang natin sa may puwitan niya, banda puwitan. Tamang higpit lang. Yung hindi malagay sa alanganin yung alaga natin. Okay guys. Tapos na. Ready na siya. Pwede natin i-try kung paano natin makikita yung paglakad niya ng paatras. Ito guys ah. Ting, pakita mo sa kanila yung paglakad mo ng paatras ah. Lakad, Ting. Ting, lumakad ka, Ting. Ting. Oh, sige. Sige, lakad lang, Ting. Pakita mo. Pakita mo.